Guys, dinalaw kita. Nakipaglibing ako kay paring ah, Totong. Magkasama na kayo dyan ni paring Totong. Kagawad. Kagawad ng barangay Barangka. Ayan o, magkasama na kayong dalawa. Ayan o, si paring Totong o. Ayan, hanggang sa magkabilang mundo na kayo. Ayan, Daddy Jess. Ayan. Nakipaglibing ako dito sa sa barang ah, sa ano, Loyola. Sige ako mag-isa, okay lang. Dala, ano ko din na ano kita dinalaw kita rito. Kanina pa ako umaga umalis sa bahay, alas onse ng umaga. Kasi ang libing nila is ano, alauna daw. Eh, nagbiyahe pa ako galing Fortune to Barangka. Hindi ako nakadala ng bulaklak. Pero kandila, ito bit-bit ko galing sa bahay natin, Daddy Jess. Ayan, magkasama na kayo paring Totong. Ayan o, magkasama na kayo ni paring Totong hanggang sa huling sandali. Kayo pa rin dalawa doon sa Republic. Magsama-sama kayo ni Manang Luz. Ayan. Manang Luz. Ayan. Andito na rin si Manang Luz. Ayan, kayong tatlo kayo dito kayo nilibing sa Loyola. Manang Luz, si Manjes, at si pare Totong. Doon si, si Manang Luz nakalibing sa kabi, doon sa kabila eh. Kabilang ano, diyan.